Alam mo ba, Saidon?
Masama yun ah. Bakit ka...
Masama rin naman yung ginawa mo ah. Ipon ko yon. Para mahanap ko ang nanay ko. At para maibigay ko na rin ang card. Di ba alam mo yon?
Oh, yan na pala eh.
Ba't nandito yan?
Hindi ko nga alam eh. Sinabi lang hindi pa to.
Ay, Pe! Si Lito. Dito si Pepe, barkada namin ni Abdon. Si Lito, barkada ko to.
Dong, ang bilis mo naman nakalimot. Kilala ko na yan.
Ay!
Saan mo siya nakilala?
Mabuti pa bumili ka muna ng sigarilyo.
Bakit?
Huwag kang bibili dyan ha. Doon ka bumili sa kabilang dulo, sa kabilang kanto. Kasi iba lasa ng sigarilyo dyan eh.
Ano, nakitulog
Mga tol, excuse me, bibili lang ako ng yosi.
Bakit naman? Ba't mo sinama yan?
Wala lang. Para banding-banding, di ba? Para masaya.
Sino ba yan? Boyfriend mo?
Hindi ah. Barkada ko lang yun, oh.
Anong barkada? Eh, kami barkada mo, magsasama ka pa ng iba.
Oo nga, pero siyempre barka-barkada yan eh. The more the merrier. <laughs> Ang saya. <laughs> At saka, bakit ba pinag-uusapan natin eh? Di ba si Pepe ang nagpatawag ng session na to sa Session Road? Kaya dapat si Pepe kausapin natin. Ano yun, Pe? Sige, ilabas mo yan. Sige, ano yun? Pakinggan namin.
Si Poldo. Gusto ko lumaban ulit.
O ikaw, gusto mo ba?
Gustong gusto.
O hindi ba boxing ang buhay mo?
Oo nga naman.
Kayo naman, oh. Alam naman yung magmula nung mamatay si Rico.
Bakit ikaw ba namatay?
Ayaw nga ng magulang ko.
Ay, ba't ikaw ayaw mo ba?
Natatakot sila, baka mamatay din.
Ba't ikaw natatakot ka ba?
Ano ba? Tama yan. Play safe ka na lang. Malayo sa panganib. Okay naman buhay mo, di ba?
Ito, kahit kailan. Ito, walang kwenta to eh. Ito yung tao walang gustong gawin sa buhay, kaya walang nangyayari sa buhay mo eh.
Ako na naman nakita nito, bakit ikaw ba? Alam ba anong gusto mong gawin?
Hindi. Ang sinasabi ko lang dito, dapat habang bata tayo, gawin na natin yung mga bagay na hindi pa natin nagagawa para hindi natin pagsisihan. Gusto niyo ba yung ganito na lang tayo habang buhay?
Alam mo, ako? Ngayon pa lang, ang dami ko nang pinagsisisihan. Ikaw, alam mo na ba kung ano gusto mo?
Oo, no, marami akong gustong gawin. Ba't akala niyo ba gusto ko habang buhay, nagtitinda ako ng bigas? Gusto ko talaga magtayo ng beauty parlor. Makaipon lang ako, magtatayo ako ng beauty parlor. Gusto niyo makisosyo pa kayo eh.
Beauty parlor. Buti nga alam mo kung anong gusto mong gawin eh. Eh ako nga, aprobado na yung application ko sa Canada. Kaso nga, hindi ko alam kung tatanggapin ko o hindi. Alam mo yun, hindi ako makapagdesisyon.
Ito yung tao na ang daming dumating sa buhay, pero hindi makapagdesisyon. Ito eh.
Ito talaga kung magsalita ka, bakit si Pepe nakapagdesisyon na ba? Pe, ano ba desisyon mo?
Oo nga naman, tol.
Eh kaya nga tayo nandito dahil hindi tayo makapagdesisyon eh.
Poldo, anong balita?
Ayaw talaga eh.
Poldo, wag. Naipangako ko na kay Bossing ito. Kailangan, kailangan niya yan. Poldo, nung nangailangan ka ng tulong, hindi ka nagdalawang salita. Tinulungan kita. Ngayon ako naman may problema. Tulungan mo ko. Gumawa ka ng paraan.
Ganito na lang. Ikakasa ko sa iba. Mas marami akong kilala riyan. Mas magaling pa kay Pepe.
Poldo, doon gigil na gigil si Bossing eh. Baka naman nagpapapresyo lang.
Sa tingin ko hindi eh.
Bakit? Ano sa tingin mo? Malinis si Pepe?
Kilala ko yung tao niyan. Maprinsipyo yan.
<laughs> Prinsipyo. <laughs> 20 kumagat eh.
Anong ibig sabihin niyan? Sigurado ka?
Sasabihin ko ba sa'yo kung hindi ko nalalaman? Ha? Gawan mo na paraan. Babalikan kita. Ikaw rin. Ha?
Para akong sinaksak niyan ah.
Tay, ano pong ibig sabihin nun?
Dek! Mula ngayon ha, huwag ka nang pumunta sa bahay nila Pepe. Ayokong sasama ka dun sa langkwentang tao. Pagkalinis-linis ng boxing eh. Binaboy niya.
Ikaw ang kapal na mukha mo, utak ng utak.
Ate Scarlett, nasa si Pepe?
Si Pepe, hindi namin alam.
Huwag mo siyang itatago!
Uy! Ang taray!
Oh, yun si Pepe, oh.
O, ayun daw!
Pepe, totoo ba ang sabi ni Mano Arnolfo?
Ha?
Totoo ba ang sabi ni Mano Arnolfo?
Naku, huwag ka masyadong papaniwala ron. Walang sinasabing totoo yun. Halika, halika. Mag-usap tayo. Halika.
Huwag mo ako hawakan! Sabi mo, huwag ako magsinungaling. Huwag ka rin magsinungaling sa akin! Nagpatalo ka ba?
Anong ginagawa niyo rito? Atras nga kayo doon! Doon, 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 doon! Atras! Halika nga, mag-usap nga tayo rito.
Sabi, huwag mo ako hawakan eh! Nagpatalo ka ba?
May babayaran kasi ko. Kailangan ko ng pera.
Alam mo ba, Saidon?
Masama yun ah. Bakit ka...
Masama rin naman yung ginawa mo ah. Ipon ko yon. Para mahanap ko ang nanay ko. At para maibigay ko na rin ang card. Di ba alam mo yon?
Halika, mag-usap tayo, halika. Sumama ka sa akin.
Sabi wag mo siyang hawakan eh. Totoo palang sabi ni Tay na wala kang kwentang kaibigan. Ayoko na sa'yo. Hindi na kita idol. <laughs>
Eh, anong ginagawa niyo pa rito?